Nasa panahon tayo ngayon kung saan sobra ang impormasyon, pero tila nauubusan tayo ng kapayapaan sa puso. Araw-araw napapaligiran tayo ng mga paalala sa kung ano ang kulang sa atin, kung ano ang wala pa, at kung gaano tayo dapat magsumikap para makamit ito. Sa paulit-ulit na siklong iyon, unti-unting nawawala sa atin ang pasasalamat, isang mahalagang ugali ng katahimikan sa loob. Pero sa pananaw ng isang Stoiko, ang pasasalamat ay hindi lang simpleng galang o pansamantalang damdamin. Ito ay isang sinadyang pagpili, isang paraan ng pamumuhay. Ang pasasalamat ang susi na nag-uugnay sa atin sa walang katapusang biyaya ng mundo. Kapag binago natin ang pag-iisip mula sa kawalan patungo sa kasapatan, nagbabago rin ang ating pananaw sa paligid. At kapag nagbago ang pananaw, nagbabago rin ang ating realidad. Hindi na tayo mga pulubi na nakikiusap sa buhay na maging mabait. Tayo ay mga tumatanggap na, namulat sa mga biyayang matagal nang nandiyan. Ang pagbibigay oras upang pahalagahan ang malalaki man o simpleng bagay ay isang tahimik na pagsuway sa mga negatibong bumabalot sa ating lipunan. Maaring ito'y isang payapang umaga, malamig na baso ng tubig, o isang mainit na alaala. Bawat isa ay paalala na higit pa ang hawak mo kaysa sa inaakala mo. Sa mga sandaling iyon, ang mga pangarap mo ay hindi na parang malalayong bituin, dahan-dahang lumalapit ang mga ito, bunga ng taos-pusong pasasalamat. Sa video na ito, ibabahagi ko ang 9 na bagay, malaki man o maliit, na dapat nating pasalamatan. Dahil minsan, sa pamamagitan ng simpleng pasasalamat, natutupad ang mga matagal na nating hinihiling. Numero 1, ang kapangyarihan ng pasasalamat. Naranasan mo na bang pakiramdam na parang walang katapusang karera ang buhay mo? Pero habang tumatakbo ka, ang finish line ay laging lumalayo? Gising ka pa lang sa umaga, agad kang napapaisip sa mga bagay na wala ka pa. Mga pangarap na hindi mo pa naaabot, mga kulang na gusto mong punan. Kung ganito ang nararamdaman mo, baka panahon na para huminto sandali, huminga ng malalim, at bumalik sa isang simpleng bagay na tila maliit lang, pero may lakas na baguhin ang buong takbo ng buhay mo, ang pasasalamat. Hindi ibig sabihin ng pasasalamat na kailangang talikuran mo ang mga pangarap mo. Hindi ito nag-uutos na itigil mo ang pagsusumikap o ang pag-asa. Sa halip, Ito ang paraan para baguhin ang paraan ng pagtingin mo. Para makita mong malinaw ang mga bagay na nasa harap mo na, imbes na masyado kang tutok sa mga bagay na wala sa kontrol mo. Kapag nagpasalamat ka, bumabalik ang atensyon mo sa kasalukuyan. Hindi ka na hinihimok ng kawalan, kundi pinapakain ng pakiramdam na sapat na ang meron ka. At mula sa damdaming yan, may tahimik pero malalim na pagbabago ang nagsisimulang mangyari. Kapag tunay mong napapahalagahan ang mga meron ka, isang tunay na kaibigan, bubong, sa ibabaw ng ulo mo, isang maaraw na hapon, mararamdaman mong mas malalim ang koneksyon mo sa mundong ginagalawan mo. Hindi ka na isang estranghero sa isang mundo na walang pakialam, ikaw ay bahagi nito. At ang pakiramdam ng pagiging kabilang ay nagsisilbing matibay na pundasyon para maisabuhay mo ang mga birtud tulad ng katapatan, pagtitiis, malasakit, at tapang. Panghawakan mo ang sarili mo, kumilos ng may dahilan, at harapin ang realidad ng may kalmadong puso. Si Marcus Aurelius, ang dakilang pilosopo hari ng Roma, ay sinimulan ng kanyang Meditations, ang klasikong akda ng mga Stoiko, hindi sa mga reklamo o utos, kundi sa isang bagay na hindi inaasahan, isang talaan ng mga bagay na kanyang pinasasalamatan. Sa gitna ng digmaan, paghihimagsik at salot, hindi siya nagsimula sa kawalan ng pag-asa, kundi sa pagpapahalaga sa kanyang mga magulang, guro, kaibigan, at mga sundalong kasama niya. Naiintindihan niya na tanging kapag ang kaluluwa ay nakatali sa pasasalamat, matatag ang isang tao sa gitna ng bagyo. Hindi mo kailangang maging emperador para magsanay ng pasasalamat. Kailangan mo lang huminto, tumingin ng mabuti sa buhay mo. Ang mga meron ka ngayon ay maaring noon ay mga bagay na matagal mong pinangarap. Pasalamatan mo ito. Pasalamatan mo ang sarili mo sa pag-abot hanggang dito. At mula sa pundasyong iyon, magpatuloy kang lumakad. Hindi na hinahabol ang mga bagay na hindi mo pa naaabot. Kapag nagpasalamat ka, hindi lang basta naglalabas ka ng positibong enerhiya na nararamdaman ng universo. Lumilikha ka rin ng perpektong kapaligiran sa loob mo para lumago ang mga magagandang bagay. Kumilos ka mula sa kalinawan at kasapatan, hindi sa takot. Gumawa ng mga desisyon na malinaw ang isip, hindi ginagapos ng pansamantalang hangarin. At kapag ganito ang pamumuhay mo, ang mga bagay na tunay mong kailangan ay kusang lalapit sa iyo. Hindi dahil hinahabol mo sila, kundi dahil handa ka nang tanggapin.
Magsimula ka na ngayon. Ipikit ang mga mata. Huminga ng malalim. Isipin ang tatlong bagay na pinakapasalamatan mo sa araw na ito. Damhin mo ang mga iyon. Pakinggan, tingnan, hawakan gamit ang lahat ng pandama mo. Iyan ang unang regalo na ibinibigay mo sa sarili mo. At ito rin ang unang hakbang tungo sa isang buhay kung saan hindi ka na patuloy na naghahabol dahil ang lahat ng mahalaga ay unti-unting dumarating na sa'yo. Numero 2, magtakda ng mabuting layunin. Isang beses sinabi ni James Clear, ang sikat na may akda ng Atomic Habits, na hindi ang pagbebenta ng milyon-milyong kopya ng libro ang tunay niyang layunin. Ang tanging hangarin niya araw-araw ay makapagsulat ng dalawang magandang pahina. Hindi siya nagtakda ng malalaking inaasahan na mahirap abutin. Sa halip, inilaan niya ang lahat ng lakas sa isang bagay na kontrolado niya, ang kanyang mga ginagawa ngayon. At sa pagtitiyagang iyon, hindi sa ambisyon, nakamit niya ang pambihirang tagumpay. Bagamat tila modernong ideya ito, sa totoo lang, sumasalamin ito sa puso ng Stoicism. Sa panahon ngayon, marami ang nagtatalaga ng layunin para maakit ang mga bagay o para hilahin ang universo sa kanilang panig. Ngunit ang mga Stoiko, nagtatalaga ng layunin para lamang mamuhay ng tama ayon sa makatuwirang kaayusan ng mundo. Hindi sila nagsasabing, darating sa iyo ang lahat ng gusto mo. Sa halip, tinatanong nila, paano ako mabubuhay ngayon ng karapat-dapat, handang tanggapin kung dumating man o manatiling payapa kung hindi? Hindi tulad ng mga karaniwang layunin tulad ng makakakuha ako ng pangarap na trabaho o magiging bilyonaryo ako. Nagtatanong ang Stoiko ng ibang bagay. Maaari ba akong maging mas matiisin? Kaya ko bang kumilos ng may katapatan kahit walang nakakakita? Kaya ko bang tumindig ng matatag kahit gumalaw ang lahat sa paligid ko? Ang bawat layunin ay nakasentro sa panloob na pagkatao dahil alam nila na ito ang tanging bagay na hindi manakaw sa iyo ng kahit sino, pati na ang kapalaran. Kapag nagtatalaga ka ng tamang layunin, hindi para makuha ang isang bagay, kundi para maging isang tao, hindi ka na basta pasibong dumadaan lang sa buhay. Hindi mo kailangang kontrolin ang enerhiya ng universo. Kasama mo ito sa paglakad mo. Ang logos, ang makatuwirang puwersa na nag-uugnay sa mundo, ay gumagalaw kahit na hilingin mo ito o hindi. At kapag nakaayon ka rito, hindi mo na kailangang ipilit ang resulta.
Darating ang mga resulta o hindi, pero mananatili kang matatag, malaya sa pag-usad. Kaya palitan mo ang tanong na, paano ko makukuha ang gusto ko? Sa, paano ako dapat mamuhay ngayon upang maging karapat-dapat dito o lampasan pa ito? Hindi para pagbigyan ng universo, kundi para maging totoo sa sarili. Mukhang malabo? Sa totoo lang, ang pagtatakda ng mga layunin na gaya ng Stoiko ay hindi ganun kahirap intindihin. Ito ang pundasyon ng bawat matibay na ugali at bawat pangmatagalang pagbabago. Kapag hindi ka na hinahatak ng taas ng pag-asa o bagsak ng pagkadismaya, nagsisimula kang kumilos ayon sa prinsipyo, hindi sa inaasahang resulta. At dito ka nagiging malakas, malaya, at mapagkakatiwalaan sa mata ng iba at lalo na sa sarili mo. Ngayon na nauunawaan mo kung gaano kahalaga ang tamang layunin, baka nagtatanong ka, saan ako magsisimula? Simple lang ang sagot, pero hindi madali. Magsimula ka sa pasasalamat. Hindi yung formal o pilit na pasasalamat, kundi ang tunay at araw-araw na pagkilala sa mga biyaya mo. Pamilyar ba? Magugulat ka sa tunay nitong lakas kapag pinagsama sa pilosopiyang Stoiko. Tuklasin natin ito sa susunod na bahagi, kung saan matututunan natin ang sining ng pananatiling kalmado sa isang mundong palaging humihingi pa. Numero 3. Mag-practice ng pasasalamat araw-araw. Naranasan mo na bang magising na pakiramdam mo ay kulang lahat? Kulang sa oras, kulang sa pera, kulang sa gana, pati na ang paniniwala na matutupad nga ba ang mga pangarap mo? Kung oo, hindi ka nag-iisa. Pero may iba pang daan, isang simpleng paraan na madalas nating nakakalimutan, ang pasasalamat. Ang pasasalamat ay hindi lang basta magalang na kilos. Ito ay isang paraan ng pamumuhay. At pwede mo itong simulan ngayon sa isang simpleng gawain. Tuwing umaga, isulat mo ang tatlong bagay na pinasasalamatan mo. Pwedeng ito ay ang mahimbing mong tulog kagabi, isang malasakit na mensahe mula sa isang tao, o kahit ang sikat ng araw na pumapasok sa bintana mo. Si Arianna Huffington, tagapagtatag ng The Huffington Post, ay nagsabi na sinisimulan niya ang bawat araw sa pagsulat ng tatlong bagay na kanyang pinasasalamatan. Minsan ang isang maisusulat lang niya ay, "Buhay pa ako." Pero doon nagsisimula sa kung ano ang meron na. Mula sa mga biyayang ito, binubuo natin ang positibong estado para tanggapin pa ang marami pang mabuti.
Sabi ni Marcus Aurelius, maliit lang ang kailangan para maging masaya ang buhay. Nasa loob mo yan sa paraan ng pag-iisip mo. Hindi lang ito sumasalamin sa diwa ng Stoicism, kundi ito rin ang pundasyon ng pagsasanay sa pasasalamat. Sa halip na tutukan ang kulang, binabago natin ang pananaw sa kung ano ang nandito na. Kapag ramdam mo na sapat na, naglalabas ka ng ibang enerhiya, enerhiyang puno ng kasiyahan at pagpapahalaga. At tulad ng salamin, ibinabalik sa iyo ng universo ang enerhiyang iyon sa mga di mo inaasahang paraan. Hindi kailangan ng komplikadong proseso ang pasasalamat. Umupo ka lang, huminahon, at maging totoo sa sarili. Hindi kailangang malaki ang bagay. Ang mahalaga ay tunay ito. Kapag sinimulan mong isulat sa iyong gratitude journal ang mga unang linya, nagpapadala ka ng mensahe, handa na akong makita ang mga mabubuti. At mula sa sandaling iyon, nagsisimulang lumago ang kabutihan. Pero hindi nagtatapos ang pasasalamat sa umaga. Ang gabi ay tamang panahon din para magnilay at patatagin ang paglalakbay sa loob mo. Bago matulog, maglaan ng ilang minuto para sa sarili. Ano ang nagawa mong mabuti ngayon? Ano ang pwede mong pagbutihin? Pwede mong isulat o di kaya'y isipin ng tahimik. Pero gawin mo, dahil sa sandaling iyon, ikaw ang nagsisilbing tagamasid sa sarili mo. Isa ito sa mga pangunahing katangian ng taong namumuhay ayon sa Stoic na paraan. Walang paghuhusga, walang sisihan, may kamalayan at pagbabago. Kapag araw-araw mong inuulit ito, pasasalamat sa umaga at pagninilay sa gabi, magsisimula kang i-tune ang frequency ng buhay mo. Unti-unti kang lalabas mula sa pagkakaproblema at pag-aalala at papasok sa pagiging present at bukas. Parang pinto na hindi mo kailangan wasakin para buksan, kundi dahan-dahan lang ikutin ang hawakan at itulak. Hindi mo kailangan maniwala sa mga mahiwaga. Hindi ito hinihingi ng Stoicism. Ang gusto nito ay practice. Subukan mo ito ng 7 lang na araw. Isulat ang mga bagay na pinasasalamatan mo. Magnilay sa sarili. At pansinin ang pagbabago, hindi lang sa paligid mo kundi sa isipan mo. Dahil kapag nagbago ang paraan ng pagtingin mo, gumagalaw din ang mundo sa paligid mo. Naranasan mo na bang magtago ng gratitude journal? O may morning o evening ritual ka ba na tumutulong sa'yo na mamuhay ng mas maayos? I-share mo sa comments. Baka ang kwento mo ang kailangan ng iba para ma-inspire sila. Pang-apat, Linangin ang pagiging mapagpasalamat. Ano kaya ang pakiramdam mo ngayon? Iniisip mo ba na kakailanganin mo pa ng mas magandang trabaho, mas maraming pera, o perpektong relasyon para maging masaya? Marahil hinihintay mo pa ang tamang pagkakataon, ang sandali na lahat ay maayos, na bago ka payagang maging mapagpasalamat. Pero sandali lang, isipin ito. Bukas paggising mo, bigla kang mawala ng pandinig. Wala ng musika, tawanan, o mga tinig ng mga mahal mo sa buhay. O kaya, isang araw mawawala bigla ang isang pinakamalapit sa'yo at hindi mo na nagawang magpasalamat sa kanya. Sa pagdating ng ganitong pagkawala, gusto mo bang bumalik sa ngayon at yakapin ng buong puso ang lahat ng meron ka, kahit ang mga pinakamaliit na bagay? Iyan ang tinatawag na negative visualization sa Stoic philosophy, isang makapangyarihang paraan para mapalalim ang iyong pasasalamat. Kapag naisip mo ang mawala ang mga bagay na sanay ka na, gigising ang iyong isipan at mapapagtanto mo na, nabubuhay ako ngayon sa mga bagay na minsang pinangarap ko. Sa sandaling iyon ng imahinasyong pagkawala, nagsisimula kang matutong maging tunay na mapagpasalamat. Hindi dahil perpekto ang buhay mo, kundi dahil nakita mo itong kumpleto sa kakaibang paraan. Sa modernong mundo, laging hinihikayat tayong habulin ang bago, mas maganda, at mas mabilis. Pero ang totoo, hindi mo kailangang huminga pa ng marami para maging mapagpasalamat. Kailangan mo lang baguhin ang paraan ng pagtingin mo. Hindi sinasabi ng Stoic philosophy na dapat balewalain mo ang paghihirap. Hinaharap mo ito ng diretsyo, parang pagsasanay ng iyong isip para tumibay, maging matiisin, at mag-mature. Tinawag ito ng mga Stoic na amor fati, ang mahalin ang iyong tadhana, hindi dahil perpekto ang lahat, kundi dahil may dahilan ang bawat pangyayari. Kapag nagsimula kang tingnan ang pagkabigo bilang bahagi ng plano ng universe para sa'yo, titigil ka sa pagsisisi at magsisimulang pahalagahan ang bawat pagkakadapa bilang hakbang patungo sa pagiging mas malakas. Kaya mo bang maging mapagpasalamat kahit sa kalungkutan? Oo, kaya mo. Dahil ang pasasalamat ay hindi lang para sa magagaan na panahon. Isa itong sadyang pagpili ng pananaw kahit sa gitna ng laban. Isang beses, ibinahagi ni Tim Ferriss, isang kilalang manunulat, ang isang teknik na tinatawag niyang fear setting. Dito, isinusulat niya ang mga pinakamasamang pwedeng mangyari bago gumawa ng malaking desisyon.
Hindi ito nagpapalakas ng takot sa kanya, bagkus pinapalinaw nito ang kanyang isipan at pinaparamdam kung gaano kahalaga ang mga meron na siya. Pwede mo ring gawin ito. Isipin mo na mawawala ang trabaho mo, bigla mong mapapansin na kahit isang simpleng email mula sa boss o ngiti ng katrabaho ay isang biyaya. Ang pasasalamat ay hindi isang bagay na nakasalalay lang sa pagkakataon. Ito ay isang dalas na pinipili mong tirahan. At kapag pinili mong i-broadcast ang dalas na iyon, susuklian ka ng universe ng kasaganaan. Hindi ka na maghihintay na maging perpekto ang buhay bago ka maging masaya. Hihinga ka ng malalim na may pasasalamat at iyan lang ang kailangan para dumaloy ang mga bagay na tama para sa'yo ng walang pilitan. Walang pagmamadali, walang kompetisyon. Dumadating ang kailangan mo dahil handa ka na sa loob. At kung binabasa mo ito ngayon, kung mayroon ka pang mata upang makita, tenga upang makarinig, at isip upang mag-isip, napakarami mo nang dapat pasalamatan. Kaya huminto sandali, huminga ng malalim, at sabihin sa sarili mo, "Salamat." Hindi dahil perpekto ang lahat, kundi dahil nandito ka pa, patuloy na lumalakad sa iyong landas. Handa ka na bang mabuhay na para bang lahat ng gusto mo ay papunta na sa'yo? Magsimula sa pasasalamat. Simulan mo na ngayon. Panglima, mamuhay ng may pagkakaisa sa kalikasan. Ang mamuhay ng ayon sa kalikasan ay hindi tungkol sa pagkontrol sa lahat, kundi ito ay tungkol sa pag-alam kung kailan kailangang bumitaw. Sa Stoic philosophy, ang pamumuhay ng kaayon ng kalikasan ay hindi nangangahulugang maglayas sa mundo o tuluyang umiwas sa modernong pamumuhay. Sa halip, ito ay pagbabalik sa natural na daloy ng universo, kung saan ang bawat isa ay bahagi ng agos, hindi hiwalay at hindi pilit. Hindi lahat ng bagay ay kaya mong kontrolin. Hindi lahat ng tao ay makakaintindi sa'yo. Hindi lahat ng pagsisikap ay aanihin agad sa gusto mong panahon. Pero sa gitna ng lahat ng kawalang katiyakan na yan, may isang maliit na bagay ka pa ring hawak, ang iyong reaksyon. Ikaw ang pumipili ng mga salitang ilalabas mo. Ikaw ang nagdidikta kung paano haharapin ang mga pagsubok. Iyan ang tunay mong lakas, ang matibay na lupa sa ilalim ng iyong mga paa kapag nagsisimula ng bumangon ang malalakas na alon ng buhay. Ang pagsasanay ng pagkakaisa sa kalikasan ay nagsisimula sa isang tila simpleng bagay, ang pagmamasid sa sarili sa kasalukuyang sandali.
Kapag sumiklab ang galit, huminto ka at pagmasdan ito, hindi hinuhusgahan, hindi tinataboy. Kapag dumating ang kalungkutan, huminga ka ng malalim kasama nito at unawain na ang mga emosyon ay parang mga ulap na dadaan lang. Hindi ito ang pagkakakilanlan mo. Itinuro ni Marsha Linehan, isang kilalang psychotherapist, sa kanyang mga pasyente na bantayan ang kanilang paghinga bilang paraan para makalayo sa mga negatibong palaisipan ng isip. Hindi ito pag-iwas. Ito ang paraan para mabawi mo ang kontrol sa iyong panloob na mundo bago tuluyang maagaw ng iyong mga iniisip. Hindi sinasabi ng Stoicism na palaging maging positibo o laging malakas. Paalala lang ito na may bahagi sa iyo na nananatiling kalmado kahit gaano man kabagabag ang buhay. At kapag tahimik ka ng sapat, maririnig mo ang tinig na iyan, ang katahimikan, ang katwiran. Diyan nagsisimula ang tunay na lakas. Ang pamumuhay ng ayon sa kalikasan ay hindi pagsuko. Ito ay malalim na pagtanggap. Hindi mo kayang pilitin ang lahat na maging ayon sa gusto mo, pero palagi mong mapipili kung paano mo sasagutin ang mga pangyayari. Kapag nakaramdam ka ng pasasalamat sa kasalukuyan, lumalayo ka na mula sa walang katapusang pagkadismaya, iyong klase ng damdamin na nagtutulak sa tao na habulin ang wala pa siya at balewalain ang meron na. Dumarating ang pagkakaisa kapag pinakawalan mo na ang pagtutol. Kapag tumigil ka sa pakikipagbuno sa mga dapat sana, kung kaya lang at bakit ako. Titigil ka ng pilitin ang panahon, ang ibang tao, o ang kinalabasan ng mga bagay. Ang natitira na lang ay ikaw, humihinga ng malalim papasok at palabas, at ayos ka lang. At kapag araw-araw mo itong ginagawa, kahit ilang minuto lang, mararamdaman mo ang pagbabago ng dahan-dahan. Walang drama, pero hindi matatawaran. Parang isang lawa na unti-unting humihinto ang alon hanggang sa makita mo ang malinaw na refleksyon mo sa tubig. Salamat sa pagtuloy mo hanggang dito, sa kalagitnaan ng ating paglalakbay. Isang karangalan ang makasama ka sa bawat pag-iisip at bawat hinga ng pilosopiyang ito sa buhay. Malaking tulong ang iyong pakikilahok para maipakalat pa ang mensaheng ito. At sama-sama nating mababago ang mundo, isang ngiti sa isang pagkakataon. At teka, papunta ka na bang umalis? Hindi pwede yan. Malaking pagkakamali yan. Ang susunod na bahagi ay mas kahanga-hanga pa. Maniwala ka, gusto mong manatili dahil papunta tayo sa pinakamaganda. Hindi mo aakalain ang mga susunod na matututunan mo.
Mga bagay na talagang makakabago sa daloy ng buhay mo. Kaya magtiyaga ka lang. Lalampas tayo sa bagong antas ng pag-unawa. Pang-anim, gawing nakagawian ang pilosopiya. Si Ryan Holiday, ang may akda ng The Daily Stoic, ay minsang nagkwento na tuwing umaga bago siya magsulat, nakapaskil sa harap niya ang isang linya, "Ang hadlang ang daan." Ang kakaiba kay Ryan ay hindi lang basta alam niya ang mga aral ng Stoic philosophy. Buhay niya ito araw-araw. Ginawang bahagi ng kanyang buhay ang mga ito, parang hilig na hindi na maihiwalay sa kanya. Ang pamumuhay ayon sa Stoicism ay hindi lang basta pagbabasa ng mga sikat na linya o panonood ng mga